This is a heavyweight showdown, right? Here God's word versus Satan's word. Let's break it down how these verses connect and why it matters so much for your walk. First, look at Genesis two seventeen. God gives a clear, direct command. But of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. That's God's word. No confusion, no wiggle room. It's precise, it's true, and it's life or death. But then in Genesis three, one to five, the enemy slithers in and starts twisting things. He asks, Yea, hath God said, thou shalt not eat of every tree of the garden? Already, he's planting doubt. Then Eve responds, but she adds her own spin. Neither shall ye touch it, lest ye die. God never said that. She's mixing in her own thoughts, her own feelings. That's the crack Satan needed. He jumps right in and flat out contradicts God. Ye shall not surely die. Boom! That's the first lie. The enemy word is the exact opposite of God's word. God says, you will die. Satan says, you won't die. You see the battle lines? Now, Luke eight eleven says, the seed is the word of God. The word is like a seed. It gets planted in your heart. But here's the kicker. The enemy also has seeds, his words, his lies. When Eve accepted Satan's word, she let his seed take root. That's how sin, fear, and shame entered the world. It's not just about eating fruit. It's about which word you accept and believe. John eight forty-four says, the father of lies, the enemy, there is no truth in him. When he speaks, it is a lie. You see, when you listen to his word, you're letting his seed grow in you. That's why Jesus always answered, it is written. He stuck to God's word, not his own opinion, not Satan's lies. Romans three to four says, let God be true, but every man a liar. God's word stands, no matter what people or devils say. If God says it, it's true even if the whole world disagrees. So all these verses are showing you the same thing. There are only two seeds, God's word and the enemy word. Which one you accept determines everything. God's word brings life, truth, and righteousness. Satan's word brings death, lies, and condemnation. Don't mix them. Don't add to God's word or let the enemy twist it. Stand on what God said and let every other voice be a liar.
Ngunit sa punong kahoy ng kaalaman ng mabuti at masama, huwag kang kakain ng bunga nito, sapagkat sa araw na kakain ka nito ay tiyak na mamamatay ka.
Genesis dalawa versikulo labing pito kay J B. Ngayon, ang talinghaga ay ganito, ang binhi ay ang salita ng Diyos. Lucas walo labing isa. Kayo ay sa inyong amang dyablo, at ang mga pita ng inyong ama ay inyong gagawin. Siya ay mamamatay tao mula pa sa simula at hindi nanatili sa katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Kapag nagsisinungaling siya, nagsasalita siya mula sa sarili niya, sapagkat siya ay sinungaling at ama nito. Juan walo apatnapu't apat. Naway huwag mangyari, maging totoo ang Diyos, ngunit ang bawat tao ay sinungaling, gaya ng nasusulat, upang ikaw ay mapawalang sala sa iyong mga salita at magtagumpay kapag ikaw ay hinatulan. Mga Taga-Roma tatlo apat.
Ito ang tagisan ng mabuti laban sa masama dito mismo. Salita ng Diyos laban sa salita ng kalaban. Tingnan natin kung paano nagkakaugnay ang mga talatang ito at kung bakit napakahalaga nito para sa iyong paglakad. Una, tingnan ang Genesis dalawa, versikulo labing pito, malinaw at direktang utos ng Diyos. Ngunit sa puno ng kaalaman ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na kakain ka roon, tiyak na mamamatay ka. Iyan ang salita ng Diyos. Walang kalituhan, walang palusot. Tumpak ito, totoo ito, at buhay o kamatayan ito. Pero pagkatapos, sa Genesis, talata, isa hanggang lima, pumasok si Satanas at sinimulang baluktutin ang mga bagay. Tinanong niya, oo, sinabi ba ng Diyos, hindi kayo kakain sa bawat punong kahoy sa hardin? Sa ngayon pa lang, nagtatanim na siya ng pagdududa. Pagkatapos ay sumagot si Eva, ngunit idinagdag niya ang sarili niyang bersyon ni hindi ninyo ito hahawakan. Baka kayo mamatay. Hindi kailan sinabi ng Diyos iyan. Inihahalo niya ang sarili niyang mga kaisipan, ang sarili niyang mga damdamin. Iyan ang pagkakataong kailangan ng kalaban. Siya ay agad-agad na sumasali at tahasang sumasalungat sa Diyos. Hindi kayo tiyak na mamamatay. Boom! Iyan ang unang kasinungalingan. Ang salita ni Satanas ay eksaktong kabaliktaran ng salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, Mamatay ka. Sabi ng kalaban, hindi ka mamamatay. Nakikita mo ba ang mga linya ng labanan? Ngayon, sinasabi sa Lucas walo, versikulo labing isa, ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang salita ay parang binhi. Ito ay itinatanim sa iyong puso. Pero ito ang nakakagulat. Ang kalaban ay mayroon ding mga binhi. Ang kanyang mga salita, ang kanyang mga kasinungalingan. Nang tanggapin ni Eva ang salita ni Satanas, hinayaan niyang magugat ang binhi nito. Ganon pumasok sa mundo ang kasalanan, takot at kahihiyan. Hindi lang ito tungkol sa pagkain ng prutas. Ito ay tungkol sa kung anong salita ang iyong tinatanggap at pinaniniwalaan. Malinaw na sinasabi sa Juan walo, versikulo apatnapu't apat, si Satanas ang ama ng kasinungalingan. Walang katotohanan sa kanya. Kapag nagsasalita siya, palaging kasinungalingan. Kaya kapag pinakinggan mo ang kanyang salita, pinapayagan mo ang kanyang binhi na lumago sa iyo. Kaya naman laging sumasagot si Jesus, nakasulat. Nanatili siya sa salita ng Diyos, hindi sa sarili niyang opinyon, hindi sa mga kasinungalingan ni Satanas. Sinasabi sa Roma tatlo talata apat, maging totoo ang Diyos, ngunit ang bawat tao ay sinungaling. Ang salita ng Diyos ay mananatili, ano man ang sabihin ng mga tao o ng mga demonyo. Kung sinabi ng Diyos, totoo iyon, kahit pa hindi sumasang-ayon ang buong mundo. Kaya lahat ng mga bersong ito ay nagpapakita sa iyo ng parehong bagay. Dalawa lang ang binhi. Ang salita ng Diyos at ang salita ng kalaban. Ang iyong pagtanggap sa isa sa kanila ang magtatakda ng lahat. Ang salita ng Diyos ay nagdadala ng buhay, katotohanan at katuwiran. Ang salita ni Satanas ay nagdadala ng kamatayan, kasinungalingan at paghatol.
Huwag mo silang paghaluin. Huwag magdagdag sa salita ng Diyos o hayaang baluktutin ito ng kalaban. Tumayo sa sinabi ng Diyos at hayaang maging sinungaling ang bawat iba pang tinig.